Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good evening. For today's vlog, magdi-dinner po kami ng mga bata at yun. Yung ulam po namin ay tortang talong. Alam niyo na po ngayon, bawal po, parang ano ko po ngayon, kumain ng isda lang muna. So kaninang tanghali, yung ulam po namin is fried chicken. So ngayon naman, kasi yun ho kahapon, doon ako sa merkado ng downtown. Bumili po ng pangdagdag paninda dito sa tindahan at bumili na din po ako ng gulay na mauulam namin na may ref naman po para pwede po siyang ma-stock. So, bali mga kapiks, yung nabili ko po na gulay kahapon, yun ho, dalawang sayote, pero yung sayote parang kasya lang po yung laki niya or sakto lang. Tapos pakbit. Then yun ho talong, then may okra po doon. So, bali ngayon po, yung naisipan kong lutuin is yung torta. So, gusto naman po ng mga bata na ano, na may itlog, kaya ginawa ko pong tortang talong. Yan na po yung aming tortang talong. So, iba po ito yung ano, kaluto po ni Pix. Kasi yung kaluto po ni Pix, hindi niya po nilaga. At so, ayan, may inano na po ako, dalawang piraso. Yummy, yummy po itong ano, ulam ngayong gabi mga kapiks. So, yun ho, bali limang piraso lang po yung niluto kong talong. Tatlo na naman kami. So, bali may <laughs> sobra pang dalawa. Baka magustuhan po talaga ni Ate Ezra yung ulam. Siguradong mag-extra ulam po yun. At so, ayan mga kapiks, hindi pa po ako naligo dahil sinisipon po ako, mag-half bath lang po ako ngayon mga kapiks. Baka nasabi nyo yung damit ko, <laughs> ganun pa rin. Maganda po yung damit kasi ano po siya, fresh. Hindi po siya mainit sa ano natin, sa balat ko, hindi po siya mainit. At yun ho, nagbabalak po sana akong magsunog ng basura at yan yung labahan ko po bukas, ang dami. So yung karton, gusto ko sanang sunugin, kaso yun ho, maulan. Basa yung mga ano doon sa labas, kaya hindi po ako nakapagsunog ng basura. Kasi yung basura po namin dito, minsan lang po dumaan. Minsan natatiming po, dadaan sila, wala na akong basura na sinunog ko na. At yun ho, maulan, kahuhupo lang po ng ulan ngayong hapon. Yung oras ay, yan, 6:40. Magsa-7 na po mga kapiks. So yan, katapos ko namin kumain, mag-half bath po ako. At yan mga kapiks, natapos na po akong magluto ng torta at yun, hindi pa raw kami or hindi pa nagugutom yung mga bata. So, yung gagawin ko po, mag-igib muna ako ng tubig sa bubon tapos or sa balon. And si Ate Patpat po, gawa siya ng sausawan na tuyo na may kalamansi. At ayan, si Ate Patpat bagong ligo. So, gawa daw siya ng sausawan.
Yan na yan yung aming ulam for tonight. Dinner-dinner tayo. Yan. Ano po, lumipat yung buto ng kalamansi or liso.
Napitik.
Napitik. Si Patpat po kasi mahilig po siyang mag, ano, mahilig po siyang sumawsaw ng tuyo. Yan po yung favorite niya, sawsaw na tuyo with calamansi. At so ayan, punta po tayo sa ano, balon, mag-igib tayo kasi wala lang pong tubig sa ano, ilalim ng lababo. Bago lang po akong nag-igib, ngayon iigib naman ulit. <laughs> Yan, ang dilim po ng daan kaya bukas po yung ating flash. Igib-igib tayo.
Te?
Ano pa?
Last na lang.
Ano yung last?
Makakuha daw dito pa ng chichirya.
Wala mo chichirya?
Ha?
Waray na. Para lang to happy.
Ano kaya na happy?
Happy sugo, amo na lang.
Happy sugo, anay.
So, <laughs> yung ating taga-credit, na timingan, nasa ano tayo, bubon. Ayan, mga kapiks, tapos na po akong mag-half bath at kainan na po tayo. Yummy, yummy ang ulam, mga kapiks. At yan yung kanin ko po yung natira kaninang tanghali. Ayan, masarap ang ulam.
Opo.
Talaga lang. Anay, stand up, anay. So, ayan, kainan na po tayo. So, na-pray na. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Bless us,
O Lord, for this thy gift, which we are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, please provide food for those who have nothing to eat. Amen.
Yan, kain tayo.
Kain!
Malayo yung ating kanin. Naiinat yung bra ko. <laughs> Ano pa to? Natatali daw yung buhok ko. Tignan niyo po. Ang galing-galing kong magtali ng buhok. Anay pa.
Kakamay lang po tayo kasi bagong labar naman tayo. So, kain, kain, kain.
Paputok mo na.
Paputok ka. Uy, may kuan. May juhok. So, ito po yung sa akin. Wow.
Wow.
Wow. That's na akong tubig. Amad ano? Kain tayo. Diri ko an ito. Ano ka pa ito hin?
Ma, ito man ka na ate, mayag ang inasin.
Hindi daw, pinupilit ilarom ano.
Oo, kito doon.
Wala.
Ay, hindi ko, patama man ito na ako.
Yan ko kanina.
Yung ano po nila pinipili is yung maraming itlog. So, kanina may ano po nga yung kasi ano, birthday po ng anak ng naka-board or nakatira doon sa bahay nila Ate Walin. So, nagbigay po dito ng pansit tsaka sliced bread. Parang snack na po kanina. So, ngayon, humupa yung ulan. Mga 11, uulan na naman. Pareho po kagabi. Malakas po yung ulan kagabi.
Hanggang kay na. Pero mga
Dekap na dekap na tayo.
Ito na masira. Pero yan ang
Apat. Ang kapal ko. Ilagay pa natin sa gilid yung kutsara. Yung kutsara.
Si Alice Kutsara.
No?
Nag-aral. Nag-aral.
Nag-aral?
Nag-aral.
So, yung maghuhugas po ngayon si Ate Patpat. Kaunti lang daw yung hugasan niya.
Nandyan yung karaha. Tsaka kaserola.
Pero hindi nakikita.
Di pa maaram maghugas.
Hindi pa niya daw alam maghugas ng ano, kawali. Kain tayo po. Kain tayo, Piks.
Kain, kain po tayo.
Pangaon pa.
Nahulog, lug, lug.
Hmm?
Nahulog. Can you get my water, ate? Thank you.
Takbo!
Excuse me.
Wala na ito na.
Pat-pat. Kampay na. Kanin po tayo kasi yung kanin ko bahaw. Pero kaunti lang po. Ate, like ate. Kasi yung dumidilim po yung camera. Dumidilim yung camera. Masarap ba ang ulam?
Sarap.
<laughs> So ako, bukas na po ako maglalaba kasi <laughs> nagiging ano na po yung labahan namin, Christmas tree.
Laki.
Hmm?
Pag-off, tapos play otro. Dumidilim po pag ano, pag tumatagal na yung ano natin video. Malaki daw yung kay Patpat.
Mas mga na.
Huh?
Buwas. Pakbet?
Mm.
Ay, amo tsura mo.
Pakbit? Ha? Ano ba ito lahat?
Kapin, kapin.
Mm.
Buwas ito. Di ba may okra?
Mm. Mga okra?
Dara, dara.
Ayun. Ayaw ko yung kumain ng okra.
Kuwan.
Ano? Ayan, tapos na po tayo.
Buti na rin kay
Malinis po yung plato natin. Yan. Ano?
Na.
Busog na sa Ate Ezra. Yes, good. <coughs> Yan, nahuli po si Ate Patpat.
Excuse me.
Pat, Ate sa pinagbayaran na ganyan. Timbang sa timbang sa laban ah. Tapos puputdan mo pa.
Parang mo?
Ay, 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 ay. Yan, si Ate Patpat, nahuli po siyang kumain, nahuli. Nag-ano po siya ng extra rice. Yan, yung Ate Patpat natin.
<laughs> Kain po tayo.
Yan, siya po yung nagwagi sa dalawang torta.
Oh.
Oo, ganun. Bago po siyang ligo ngayon mga kapiks. So, yung ano, yung stock nitong tubig, siya yung gumamit.
Ako yung mag-stock.
Nagkalog naman ako.
Hindi mo lalabar.
Ikaw malapat pagkaon. Hindi dali ka man. Hindi ka man nira kakaon nun. Kaya pangaon.
Nangaon.
Siya po yung nag-ano ng lamesa habang ako'y nagbibihis. Siya po yung nag-ayos ng pinggan, yung rice cooker, yung Ate Ezra namin. Tumatawa lang, parang talang lang.
Next na, next na, next na, next na.
Magkapula ka, agad dughan, nahubag man ho.
Nahubag. Oh. Next na, next na, next na, next na, oh.
Yan, si Ate Patpat. Matatapos na po siya.
Next na, next na, next na, next na, next na.
Nasa tsura. So, sabi ko, ano, ay, bukas yung ulam po namin naman pakbet, sabi niya, talong ulit, sabi ko sa gabi na lang.
Wag.
Naka na magbasa, Pat. Paano ka na nagbasa? Di ka na nagtutuhay. <laughs> Tawa niyo. Mag-aral ka magbuti kay para ika'y maging <laughs> Kana, Ate, sarwagat na. <coughs>
<coughs>
Ano ba yan? May nanmumusil didi. Sige na, kamo.
Aba, sa kawan ma.
Uy, yung kan, unya ginsawsaw. Bagong experiment.
Maubos ko, maubos na ko na tiya sura.
Kulang pa po yung ano, limang piraso. Kasi ano po yung ginamit ko, dalawang itlog, tsaka may Magic Sarap, may paminta. Yun po yung ano.
Duwa la.
Duwa la ito nga bunay.
Saan mo damo?
Ah, kaman. Puro sa bunay din pagkikinaon ng liwat, ang damo. <laughs> Dapat daw madami.
Dapat tulo ka bunay. Ay.
Iwan, finish, finish na si Ate Patpat.
Yan, Jo.
<laughs> Sige na. Ano ba, si Ate Isra tawa ng tawa para po siyang talanglang.
<laughs> Motor nga
So, ayan. Thank you, thank you. See you in our next vlog. Bye-bye, Pat.
Bye-bye. Bye-bye.